Ang galing, galing kong sumayaw. Welcome EuroPinay! Kakain tayo nito. Samahan niyo ako, kakain tayo ng ganito. Kasi per kilo to eh. Kaya pag kinikilo, kasama to, bayad. EuroPinay, welcome! Kakain tayo ng prutas pagkatapos ng hapunan. Ito ang ating panghimagas. Panghimagas is life. Nag-iisa lang ako dito. Umalis yung kasama ko. Meron siyang football. Dahil ngayon ay Friday, bukas ay Sabado. Kaya relax, relax tayo. Kain tayo. Hmm. Asim. Medyo maasim siya. Paparating na naman ang December. Mga ka-EuroPinay. Bilis lang ng panahon, December. Tapos January na. Bagong taon na naman. Hmm. Hmm. Nasanay na rin ako na ako lang mag-isa palagi. Kapag umaalis yung asawa ko, hindi ako sumasama. Kasi pagod ako sa trabaho. Mm. Maasim na masarap.
Hmm. Ito ulit. Banata natin to. May dala pang ganito oh. Kasama din sa kilo to. Kasi per kilo to eh. Kaya pag kinikilo, kasama to. Bayad. Mm-hmm. Sarap. Tahimik na tahimik. Minsan yung yun dyan sa taas maingay, maririnig mo yung maglakad-lakad. Pero ngayon, sobrang tahimik, nakakabinging katahimikan. Mm-hmm. Kain tayo nito para may panglaban ang katawan natin. Panglaban sa lamig.